Sa number ten, gikan sa San Sebastian Cathedral, nagmarcha ang katapo sang civil society, youth groups, mga mangunguma, church leaders kag mga youth padulong sa Kapitolyo Probinsyal. Ang People's March for Environmental Justice nagatuyo sa pagtib-ong sang luyag nga mga aksyonan nga ipatuman sa mga isyu nga nagakalak- nagalakip sa konflikto sa duta, coastal kag offshore mining, fossil fuel dependence kag kakulang sa transparency sa provincial decision making. Pag-abot sa Kapitolyo, sila ang personal nga gin-abi-abi ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz bilang talos ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ila ginsabit kay Diaz ang People's Environment Agenda nga nagaunod sang ilang nga panawagan sa probinsya. Ini ginlagdaan sa trenta'y dos ka mga grupo. Nalakip sa ilang ginaduso ang pagban sa offshore mining kag destructive dredging kag pagpangapin sa small fisher folks kag pag-preserve sang fifteen kilometers municipal waters. Yara man ang panawagan para sa just energy transition kag ang pag-phase out sang fossil fuel dependence, pagpangapin sang biodiversity kag indigenous land. Ilabi na ang nagakatabo karon nga palm oil plantation sa Candoni. Ginpatpat naman ni Diaz ang sa karon mga programa sa gobyerno probinsyal nga nagapangapin sa palibot nga nagalakip sa pag-reforest sa mga kadutaan kaangay sa Tambara sa Talisay City kag ang palaabuton nga proyekto sakop sang Kanlaon pagbakal sang first to sixth Falls sa Mambukal para ma-preserve ini pati ang water systems. Bahin sa energy side, ginsiling ni Diaz mangin solar-powered ang building sang Kapitolyo Probinsyal.
Nahambal natin kagina pagsugod naton nga we don't uh, we are not coming here to antagonize, wala ta nagkadto di para mag-away, no? Ang aton pagkadto di is actually a proposal to offer and collaborate, no? Kag ikaduwa, ang aton gani main nga panawagan, pamatian ang kalibutan kag ang katawhan, no? Gusto naton magpamatiay kita kag we exist in dialogue. And amo na nga sa aton nga uh, environment agenda, mayara kita mga proposal and then ipasa na naton sa provincial government for their review if it is indeed within their power and if kaya nila obrahon, no?
Ang aton nga sympathy is one and the same. Our thoughts, our hearts are in one place, no? And uh, we join you in this, no? But uh, on the part naman sa provincial government, no, I'd like to take this opportunity uh, to update you, no, uh, sa aton nga gagmay nga, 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 ba- nga efforts in our small ways. Uh, we've also been starting a lot of our environmental projects, no? Uh, ang aton nga provincial government nagasige na kapig-angot sa aton nga D E N R requesting for uh, areas nga ginbiyaan sa National Greening Program nila nga iadoptaron sa aton nga provincial government.